Ayan po, good morning sa lahat. Mga panibagong araw, panibagong vlog. Shout out po sa lahat na walang sawang nanonood at nag-subscribe sa ating YouTube channel. Shout out din sa mga O F W. Mag-ingat kayo dyan palagi. I love you all. Tayo ay papasok na sa trabaho. Samahan niyo po ako papunta sa trabaho. Alright. Mga kapobre dyan. Po. Ayan po mga kamarinirong pobre. Tayo na po ay papasok sa trabaho. Shout out po sa lahat na walang sawang nagsuporta sa ating. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, hinanda ko na yung motor. Right. Abang-abang na po tayo mga kapobre. Kinuha pa yung helmet sa asawa ko para makapag alis na tayo. Right. Ayan po, alis na po ako. Ang trabaho, ang oras ay, ay alas siyete thirty. seven thirty na po ng umaga. Tayo na ay papasok na po. Ito po yung daanan namin, L T V. Ayan na po yung daanan namin palabas, mga kamat, mga kapobre. Ayan.
Yan, dito na po tayo sa highway mga kapobre. Um, pasensya na po kayo sa video natin kasi ang cellphone natin sa bag ko lang nilagay kasi wala pa akong lalagyan. At ito yung daanan papunta sa trabaho ko mga kapobre. Ayan. Ayan, sa highway na po tayo. Pasensya na po sa ano natin, sa ano lang, nilagay ko lang sa bag. Alright, baby, right.
Ayan po mga kapobre, dito na po tayo sa parking area ng tinatrabahuan natin at ina pumasok na tayo. At ayan, abang-abang lang po pag doon na tayo sa loob mga kapab, mga kapobre. Right? Ito na po tayo sa loob mga kapobre. Mag-sign muna tayo D T R. Right? Abang-abang lang po kung dating natin sa shop. Yeah. Awe. Gapa mo, ba mo pre na ano mang tanongin. Alright, dito nami. Ang supervisor sa Malaysia, supervisor sa kung ano, dry dock. Right. Mga kapobre dyan, shout out sa lahat.
Makita yung madaming mga lifeboat, yung tawag niyan, lifeboat. Dito po tayo sa kay Jipoy, yung gumawa ng mga stainless, right? Right. You don't know. Asa? What man? And guys, so pauwi na kami oh. It's Patrick. Oh. Ha? Kaya haya ng bangko ka? Ba kay Bunog? Ayan, ang oras natin ay alas kwatro diyes ng hapon. Ay. Ano po tayo dito? Ayan po mga kapobre, pauwi na po tayo. Galing sa trabaho, dito na po tayo sa labas, sa highway na po tayo mga kapobre. Shout out po sa lahat na walang sawang nanonood sa ating mga videos, sa mga nag-subscribe sa YouTube channel. Maraming salamat din sa mga silent viewers natin. Right. Abang-abang na po tayo makarating bahay. Mga kapobre dyan. Samahan niyo po ako sa pag-uwi. Right? Po, uh, shout out po pala sa lahat ng mga tumulong sa atin. Uh, hindi ko na isa-isahin kasi hindi ko maano yung pangalan niyo. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Right, dito po yung Dodo. Dito po yung traffic lugar dito banda. Oops! Oops! So, shout out, shout out po kay Oy, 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 oy!
Ano ba Marites? Way balay. Wala helmet ah. Wala helmet ah. Kapit pa. Ay, shout out kay Roca Babes.
Hello mga ka-idol.
Ay, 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 hello.
Hello, hello, hello. What's up, what's up? Uwi na mga ka-idol, uwi na, uwi na.
Uwi na, alas singko na. Right.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go, let's go!
Mga ka-idol, let's go, let's go.
Ah, yes, baby. Right. Ayan na po sila. Kaya uwi na. Right, right. Dandahan mo yung takbo natin. Takbong pugi lang. Go. Una ka kay sundo ka kay ikaw una.
Count it, count it.
Kay sundo ka para makuha ka sa.
Let's go, let's go, let's go.
Uy! Right, right. Oh. Baby, right. Yes, baby. Yes, baby. Yes, baby.
Let's go, let's go, let's go. Count it, idol.
Let's go. Ayan na po tayo. Papasok na po tayo mga ka...
Let's go, let's go, let's go.
Wala ay, di dala ko gapon lagi, walay nagdula dia kay gibutangan og ano.
Yan na, idol.
Oy, ay, oh, thank you, thank you. Ayan po mga kamarinero, tayo sa
Balay.
Ayan na po. Ah, naka takbo na naman tayo ulit mga kapobre dyan. Ito po yung daanan papasok sa amin. Pasensya na talaga sa video natin kasi ang, ang C P natin nilagay ko lang. Kamera kasi yung ginagamit ko mga kapobre. Ay, C P. Ang C P ko nilagay ko sa bag. Yan kaya ang kuha ng video natin. Right? Wala pa tayong, hindi pa tayo nakasahod sa YouTube mga kapobre. Hindi pa tayo na-monetize. At uh, kaya tiyaga-tiyaga lang. Baka balang araw, ano, sahod din tayo mga kapobre. At salamat sa lahat na nag-subscribe sa, sa ating YouTube channel. Maraming sayang, marami, maraming salamat sa inyong lahat. Kahit malapit na po tayo.